Ah, eh, pupunta pa tayo sa may upuan. Eh di sana binawalan na ako. Hindi ka lang natapos. Daddy, Gusto na ikaw para makita ikaw sa saan. Okay. may radyo. Tasa. Yeah. Yes. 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 Ito'y sasa mo. Ito'y mo at theater. Ito'y sasa mo Ay, ay, ay. Wala. Oh. magkano ganyan, lab? This is ano, 139 Pasakit na kaka na tipik kaya sa kung talagang. Oo, oo. kuha nang mo kaya si Jay Jay. Ah, Bằng luông là bằng luông Wow, unicorn Hãy subscribe cho kênh Ghiền <coughs> Mì Gõ Để

I baby Jai jay. baby. Hey baby Baby Jai Jai And Unicorn. Unicorn. Baby Jai jay. Baby jay jay. 300. 400 No. Are young animals? Animals. are 13 nga po. Ayun mga net po. Ang mga net. Mga net, mga net. Ay, ano to yung dryer? Dryer yan? Oo, oo. Oo, ano to yung dryer? Dryer ka po yun. Isa pa yun. Isa

ikaw niya cooking. Ah, oh, okay. Dami mo na ikaw cooking. 12,000 eh? ang ano ah. 1,000 ah, to naman. One, ah, 1,299. Ay, ito ay yung pang cooking. Oh. Saan? Ito. 300. Girls? Is that for guys? Yeah. Oh, that is for guys. Yes. Wow, 300. cooking. Eh, meron na siya yata yan. Ito na lang kulang niya, oh. Ako po. 600. Please, register lang. Powers, king okay, king. we will buy the... Daddy, you have the power. Oh, you pray <laughs> na. You pray. We will buy the power. Daddy, okay. you have Ah, yan ang gusto Pan, ni Sam Cooking, kitchen, playhouse. 1,000. It's the power, too. Yes. Like the power.

Where, where should we go? Ay, edit mo na lang ino May ka may ano uh, may kanta. Daddy dress. Oh. Daddy okay dress. Ay, dress Ay parang dress ni Sasam mo. Ay oo -oh, nga. Ay oo -oh, oo. Oh, oh. Ay dress Ay Ito maganda. May pink I pink. Wow. Hey, what How much it is? maganda design, love. berapa 100 150. Ga magaan natin 'to sa ano Ayun. at 600 data. 20 isa kiko mga Pa. Tama lang sa kanya no. No. Ha? Tama lang sa kanya. Sila lang.